Eto na guys, sariwang isda, isdang dorado. Ayan na guys, uh, kanila nang ipapakilo yung tatlong araw nila sa laot. Ayan. Ito ang kanilang bangka guys. Ayan. Uh, papakilo nila ang kanilang nahuling isda. Ayan. At siyempre, uh, si Chief, siya yung tagagawa ng bangka. Ayan, binigay sa amin. At amin ang iuuwi. <laughs> May pang-ulam. Ayan guys. At dito naman, ayan oh, sariwa. Uh, dito na kami sa uh, checkpoint ng Gama. Ayan, Zambales. Ayan, paakyat kami ng tulay guys. Oh, laking isda oh. Ayan, Gama. Ito naman ang tulay na boundary ng Zambales at Pangasinan guys. Ayan. Kikita niyo yung tulay na to. Ito ang boundary. Ayan. Dito yung Pasig River. At syempre dito naman sa kabila ay ang Nayum River. Ayan guys. Kabila ng checkpoint dito, ah, doon sa kabila ah, may checkpoint sa Zambales. At dito naman sa Pangasinan ay may checkpoint muli. Ayan guys. Ito ay ang unang unang barangay ng Pangasinan. Maya, Infanta, Pangasinan. Ayan.